Alden, hindi ko makakalimutan. Sa split screen nagsimula ang lahat. Nag-twerk it like Miley ka pa noon. Akala ko nga, hindi mo ako papansinin. Kasi, sino ba naman ako, di ba? Isang ordinaryong babae lang naman. Pero ngumiti ka. Tapos nakita ko yung dimples mo. Siyempre, kinilig ako. Lalo kang gumwapo sa paningin ko. Mula noon, hinintay ko ang araw na tayo'y magkikita at magkakakilala.
Kay tagal kong naghintay
Maine,
sa takdang panahon
nung una kitang nakita sa TV, kasama si Lola Nidora, ang una agad nakita ko is kung gaano ka kasungit, lagi ka nakasimangot, tapos hindi mapinta yung mukha mo.
at balang araw darating yun. Ang pangarap ko'y ikaw
Pinapanood kita. Iniisip ko kung anong gagawin mo kapag nakita mo ako.
at sa tamang panahon
Kaya, ang laki na lang ng tuwa ko nung ngumiti ka sa akin with matching pa bebe wave pa.
binigay ka ng Panginoon. Dahan-dahan kang lumapit sa akin, hindi pumipikit, malalim ang tingin. Dahan-dahan mong hinawakan ang aking kamay at ako'y niyakap mo. Sana huminto ikot ng mundo. Dito na muna ako sa higpit ng yakap mo.
Salamat, Alden, dahil tinuruan mo akong magmahal. Nang wagas at nang walang takot.
Dito na muna ako, kung saan naririnig ko ang tibok ng puso mo.
Salamat dahil pinaglaban mo ang pagmamahal natin. Pinaglaban mo yung pagmamahal mo para sa akin.
Dito na muna ako,
Asahan mo na ipaglalaban ko din ang pagmamahal ko para sa iyo.
kung saan walang pagpapanggap, ikaw lang at ako.
Hanggang sa dulo. Hanggang tayo ay tumanda.
Dito na muna ako, Sa kanlungan ng yakap mo, oh, dito na muna, dito na muna ako.
Pangakong hindi kita papabayaan. Pangakong palagi kitang sasamahan. Pangakong hinding-hindi kita iiwan. Mamahalin kita ng buong buo.
Oh, oh, oh,
Mamahalin kita ng walang kapantay. Habang buhay.
oh. Hanggang mayroong naniniwala sa akin at sa'yo, di tayo susuko. Marami nang nangyari, maraming magbabago, ngunit mananatili ikaw at ako. Dito na muna ako sa higpit ng yakap mo.
At pinapangako ko na sa bawat paggising mo, hanggang sa pagtulog mo,
Dito na muna ako,
hahawakan ko ang mga kamay mo
kung saan naririnig ko ang tibok ng puso mo.
at yayakapin ko ang puso mo. Gusto kong malaman mo, Maine,
Dito na muna ako, kung saan walang pagpapanggap, ikaw lang at ako.
na nagpapasalamat ako dahil nakilala kita. At simula sa araw na to,
Dito na muna ako, sa kanlungan ng yakap mo.
pinapangako ko sa'yo na sa lahat ng mangyayari sa buhay mo na kasama ako, siguraduhin ko
Oh, dito na muna, dito na muna ako.
yon ang mga pinakamagagandang pangyayari sa buhay natin dalawa.
Huwag mo muna akong bibitawan. Yakapin mo muna, yakapin mo muna ako.